Tinapon ng amo ko. Umaandar pa, tinapon niya. Hmm? Oo. See? Tiningnan ko kasi yung mga pinangtatapon niya. Kasi sabi ko baka yung iPhone niya tinapon niya, di tsamba ko. O, tingnan mo. Tinapon niya. Wala. Umaandar nga. Gumagana nga, oh. Yan. Naputol. Yan. Ah! Umandar siya. Kaya kinuha ko. At hindi lang yan. Ito po, oh, puno. Bango. Hmm? Hmm? Yan. <laughs> Pinakita ko kay madam. Sabi ko, bakit tinapon niya to? Pang lalaki kasi. Pang lalaki lang kasi. Pero itong ganda. Maandar. Hindi niya to lagay kasi may bago siya. Baka yung printer niya itatapon niya rin. Ang bango. Hindi lang yan ah. Ito magagamit ko to. Kasi yung laptop ko sa bahay, ano yun eh. Tatluhan yung saksakan, parang ganito. Yan. Gumagana pa talaga siya. Hmm? Kapataka lang itong tapon ng amo ko eh. Hmm? Oh, di ba? Hmm. Gumagana yan siya. Oh. Ganito yung saksakan ng laptop ko sa bahay eh. Oh, gumagana yan siya. Tinry ko sa ano, sa cellphone ko. Ito lang siya. Tiningnan ko talaga baka yung mga cellphone niya, tinapon <laughs> niya. Eh, tsamba ko ta. Pa sana. Kaso nagmamadali ako kasi kakain sila. Mag-dinner. Hindi ko na tiningnan lahat. Sabi ko, bakit mabigat to? Yun pala. Kung ano-ano nang pinagtatapon niya. Nahiya naman kasi yun kasi yung amo kong babae, pag may itatapon, sabihin niya, pag gusto mo, kunin mo. Pag ayaw mo, tapon mo. Kasi yung mga relo niya, hindi pa yan nagamit yung mga relo niya. Tatapon niya na. Yung amo kong babae. Sabi niya, pag gusto mo, kunin mo. Eh, dami akong, kaya marami akong relo. Sa kanya galing yun. Mga ginagamit ko, sa kanya galing yun. Kasi yung amo kong lalaki, nahiya naman niya na. Pag gusto mo, kunin mo. Nahiya yun, syempre. Hindi ganyan yung amo kong lalaki, yung babae lang. Nahiya yun yung amo kong lalaki. Baka mamaya ano pa isipin ng asawa niya, di ba? Kaya, oh, gumagana siya. Dalhin ko to sa Pilipinas. Meron ako nito set. Meron ako nito sa bahay. Binili ko din dito. Para sa ano. Gumagana siya. Ah, ganda. Hmm?
Hmm. Baka dito yun. Baka dito yun, oh. Basta, gumagana siya.